May nang manukan dyan.
Oo. Bye! <laughs> Yan, makasama ka na.
Ayan. Andito yung mga ano talaga,
Ito, manukan din to.
Manukan din yan. Yan, liliko ka dyan, boss.
manukan.
O, dyan. Ayan.
Itong building na to, manukan.
Ito.
May court.
Oh, dyan. Ayan, doon sa napakunti. Yan, liliko ka dyan.
Ito, manukan pala to.
Doon kasi pinugay na yan doon eh. Pinugay na doon eh.
Ito.
Saan labas nito?
Farm yan.
Ito pala, farm. Ngayon,
Ano? Tanay.
May, may tagos ng Tanay yan?
Oo, oh, tagos ng Tanay.
ayan, naku, Diyos ko Lord, aakyat na kami sa ano, bundok.
Rancho Felipe.
<laughs> La. La, Diyos ko Lord. Ala, ala. <laughs> Ala.
Sa bundok.
Ala, rap, rap, rap pa.
Tuturo ko sa'yo, boss, yung swimming pool sinasabi ko sa'yo. Diyan, yung swimming pool din dyan eh.
Pasensya na. At malikot yung kamay ko. Dahil rough road tong dinadaanan namin. Ala. Ito guys, oh. Ayan.
Diretso.
Oh, diretso lang. Yan, sa... Yan, may tao ka dito.
Taba ng baka, oh. Sarap nitong baka na ito patayin.
Yan ang may-ari ng ano, swimming pool, yung may-ari ng baka na yan. <clears throat> Yan, swimming pool, oh.
Ay, yan.
Yan.
Anong resort yan?
Bagong tayo lang yan.
Abilla Felipe? Di, Abilla Felipe, ano ba yan?
Oo.
Ah, bago lang, hindi pa tapos. Hindi pa ano.
Tapos na yan, naliguan na yan.
Ay, di ba na?
Dami na naliligo dyan.
Ano yan, private lang rin?
Oo.
Oo, parang no. Saan ba tayo?
Bahan.
Diretso pa?
Diyan sa baba yan, may mga sasakyan na yun doon, no?
Hmm.
Okay din naman pala. Ano lang talaga, dun lang sa bungad.
Oo.
Hmm.
Guys, ang medyo mahirap. Pero ito rin, mahirap din pala. Oh, ayan. <laughs> Pababa.
Pwede palang kontakin dito pag gusto mag-swimming dyan, patalong dito, ano?
Oo. Yung kumari ko dahil kung kontak dito.
Ala.
Hindi mo sinabi nung nakaraan, naghahanap kami nung nakaraan.
Malayo lang.
Kung alam ko lang.
Wala na, nalaman namin kay Charity na lang, eh, andun na kayo sa ano. Real Quezon.
Hindi, may naghahanap sila, Ate Maricel, nung nakaraang linggo.
Oo.
Ng mga upahan.
Hala.
Kasi yung dun sa amin, sa Kalawaan, hindi pwede. May nakaupa.
Nung nag-family reunion kami, dito sa Taytay, ah, ano, sixty.
Ah.
Okay.
Ano ba? Ito ba?
O, doon sa daan, boss, doon ka mag, ano, mag backing.
Alin ba ko kunin?
Doon ang yero sa taas. Ayan na, ayan na, kumpare ko na nakaitim na yun.
Akyat na tayo.
Oh. Kaya tutulong yan.
Saan ba tayo?
Eh, dito lang, bababa lang namin. Ayun ang yero sa taas. Oh, pundo.
Saan?
Dito na, pwede na siguro. Ay, layo pa.
Saan ba ang yero?
Andun sa taas.
Naku.
Dito ka lang sa baba ka lang. Bababa ko. Sis.
Ayun ba yun nandun sa ibabaw na yun?
Ayun na yung tinakpan doon.
Si sister kumukuha ng mga yero.
Ito yung galing kay tatay ng yero, dalawa. Yung nasa ibabaw.
Tinutulungan siya ng kumpare niya na tiga rito.
Sa amin dati to. Galing kay Kangging.
Ayan.
Inalo ko sa may tanim niya.
Ang ganda rito.
Ninakaw daw sabi nga ng mga mahaba nito. Oh, oh. Sabi ko sa'yo, eh, wala na mga mahaba. Ninakaw daw.
Si Julie nag-ayos niyan dyan.
Ito, kay Gangging to galing. Yung dati ko sa akin, yero, dalawa. Tinam sa ilalim. Binigyan ko ni paring pano ng walo piraso yata yun. Sana kanina, di malaki.
Bali itong mga bahay dito. Ayan.
Amin lang yung land.
Bali pabahay nung may-ari ng farm.
Piliin mo ba yung magaganda?
Binigay niya sa mga mga manggagawa niya.
Yung mahaba lang. Sa tanim ni tatay.
Yung mga green ang bubungan dyan na marami. Poultry.
Sabi niya, mahaba daw yan.
Poultry ang mga yan. Pumunta kami kanina dun sa baba. Kaso lang, hindi, hindi ko nakuha na ng video.
Marami daw to eh.
Napakaluwag yan. Hanggang dun sa puting bubungan dun na kikita yung puting bubungan na yan. Ayan. Napakaganda naman. Ano to? Ah, Teresa. Ito. Ayan.
Dalawa tayo! Dalawa tayo! Hindi nga. Huwag mong ano yung sa gawin.